Punta kami sa Almaraya. Kami ay mamili.
Ito yung ayos nila.
Pangdagdag sa cargo. Yung ipamili namin, yung galing Pinas, ang bilhin, ang galing din sa Pinas, ibalik sa Pinas. Mahal naman kasi daw doon. Dito kasi parang magaan lang, no? Pero mahal din kung isipin.
Doon iba pala.
Ah?
Pag yung numbers mo, mahal rin.
Mahal pa rin, oh.
Parehas. Hindi. Parang may parehas lang. Merong mahal dito, mura sa Pinas. May mura almost doon mahal. Medyo mura-mura dito konti.
Mhm.
Kasi te, dito kasi, yung mga pera mo, may patungo na. Pinas wala na.
Ah. Alam mo, ganyan ko na lang ang video. Ang mobile.
Oo yan.
Ha?
Oo. Alam mo nagtimpla ka gatas kaya hindi mainit ang alanganin ng mainit na tubig.
Oo.
Tapos nag-ubo yung
Halika, tika. Oo. Pwede na tayo tumawid?
ano nga, patugagin na noon. Balo.
Pwede na tayo tumawid? Ayoko, ayoko. Mamaya, walang hiya ka.
Hi guys! Welcome to vlog. Our vlog.
Takot ako tumawid.
Day po. Ah,
Ah, kaya ang isa pagali.
dapat din ako nagbalot. Para kasing sapal.
Kasi buo-buo.
Ay, oo nga, promise, maano siya, parang sapal.
Masapla. Grabe yung tuktok ko na dami. So, ayan guys. Naglakad kami, naglakad kami. Ayaw ko na sanang maglabas.
Pero
Kung isa kasi pinapalabas.
Kamusta mo medical ayos na?
Parang ako lagnat eh. Nanibago.
Nag-inom dapat ba?
Nag-inom ako Panadol. Takot kasi ako kumain. Ikaw hindi ka takot?
Hindi. Hindi na ako takot sa karayom. Ikaw takot ka?
Ang laki kasi ng kinukuha yung dito.
Mm. Huwag mo lang tingnan.
Hindi naman maiwasan.
Huwag mong tingnan. Pag takot ka. Immune na ako sa dagom, te. Kasi nung bata ako, puro tadtad ng dagom ang katawan ko rin.
Kaya, hindi nga masarap. Parang kiningkoy lang ni kabayan yung pag... Nakaraan masarap kaya yun. Bakit ngayon hindi siya masarap?
Na lang natin tayo.
<coughs> Promise, ang sarap nung nakaraan.
Masarap pa rin yung
Hindi naman to smoothie. Ang order ko smoothie.
Smoothie ba? Tingin?
Nakalagay smoothie. Hindi naman smoothie.
Wala ang ice nila, konti lang. Alam mo kung ibang ano, customer magreklamo yun.
Hindi man malasahan ang mangga.
Daya ilaan ito, makalas ay. Kalas ay talaga eh.
Kasi gano'n.
Sabi ko kay Sam kasi hindi tinitignan yun.
Hindi to pwede dalhin sa loob.
Ay, hindi siguro pwede sa oy.
Eh.
Sa babaw.
Hindi, pwede dalhin. Hindi pwede dalhin sa loob ng West Zone.
Oo.
Tapos tayo nito.
Malapit lang kasi sa
Mag-try kaya ako dito mag-withdraw.
Hinami pa na ganito.
Ha?
Sige, may ganun ko sa akin na. Be!
I-try ko yung isang card. Sige, kung pwede. May tao pa naman. Para hindi na ako mag...
Sayang lang nga itong kwarto.
Kaya,
Ayan o. Sayang pa nag-avocado. Avocado na lang to.